Hello guys, good morning. Another vlog. Wow, ano nangyari sa ating <laughs> Oh my God. <laughs> May maperde. Puro sunda kita ne, harvest mo na. Oy, wag, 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 wag. <laughs> Ni. Matumban. Awan, kinalakas ti bagyo kagabi, ang lakas ng ano, ang lakas ng ulan kagabi. Ayan oh. Ayan, wala na. <laughs> Babagsak na yan. Sayang oh.
Muto, guyodem muto. Mo ditoy.
Ayan. Oh my God. Wait, hawakan. <laughs> Kawawa naman. <laughs> Pati yung mga ano, oh, sa lakas ng ulan kagabi. <laughs> Uy, sayang yan pag hindi na ano, di ba? Oh, matumba dyan. Uy, ang laki na ng ano, oh. Kahit natumba, binabangon pa rin. Sayang ang mga bunga, oh. Dami pa naman, oh. Okay na yan? Kasi sayang ito, oh. Uy, ang lalaki na ng patola. Hindi tayo mag-harvest? Sayang, oh. Oh, pwede pa yan. Miswa. Oh my God, umulan na. <laughs> Lakasan. Dito si Pepito. Ayan, oh, kawawa ang aming balag sa lakas ng ulan kagabi. Kawawa talaga yung balag namin. Oh.
Kahit natumba na, pinilit pa rin tinayo. Kasi wala na talagang ano na sila. Ang dami kasing bunga ng ampalaya. Oh. Dami kasi pang bunga ng ampalaya. Oh, hitik na hitik pa. Kasi kahit malamig na, ganda pa din yung tubo nila. Oh, ang daming bunga. Saan ka pa? Sayang naman pag natumba yan.
Sinong may gusto ng pariya?
Oh, baka gusto nyo ng ampalaya, guys. Yan. Sayang.